Ang mga Pilipino makakati kasi. Dito sa ganitong klase ng oportunidad, napakaganda dahil po bisyo siya. Ikaw pala si Carbon Lord of the Philippines. Alright mga boss, so nandito tayo sa King Carbon at makakasama nga natin si Boss Kyle Gonzales na siya namang may-ari ng King Carbon na siyang source sa buong Pilipinas ng mga carbon accessories ng paborito ninyong motorsiklo, sasakyan at maging kung ano-anong gawa sa carbon.
Carbon, Lodi!
Unang-una napansin ko napakaraming trophy.
Abo.
Ano naman itong mga to?
Itong nakikita niyo pong mga trophies, ito po yung mga achievements ng shop na nakuha po namin. Sumasali kami sa mga motor show, car show, tapos ang pinaka-kinikater namin doon is yung carbon. So yung unit namin, parang ito lang, itong Mio na to, naka full carbon yan, inner and outer, kahit yung pinakatatapakan mo naka-carbon.
Sige. Bakit color purple to?
Dito naman, makikita nyo colored kasi siya. So ito yung innovative na ginagawa rin namin dito sa King Carbon. Hindi na lang normal na black ang kulay ng carbon. Gumagawa na kami ng kahit anong candy tone at meron na rin kaming tinatawag na titanium carbon or two-tone titanium na carbon. Ayun yung three colors na.
So ito, kamukha nito.
Yan. Opo.
Carbon! Lodi, ayan. Ito, anong color ito?
So dito sa magenta siya pumapasok. Yan.
So, ibig sabihin, dati kasi ang carbon, nakasanayan natin usually, ganito lang ang color.
So black lang. Yes po.
Ay, ito, ayan.
Opo, black lang.
Ganito lang siya. Ito, hood ng Raptor, mga boss.
Raptor. Ayan.
So, kung meron kayong mga SUV, mga sasakyan na gusto ninyong gawa ng carbon accessories, yan, gumagawa sila dito sa King Carbon.
Opo.
Sila ang source. Ayan. So, ito naman, dito, carbon.
Opo.
Carbon din to.
Opo.
Carbon lahat to. Ito, carbon din.
Lahat to. Opo, pati itong lapag carbon din.
May mga napapansin lang ako mga items dito, mga boss. Ito, gawa na rin sa carbon to.
Yes po. Bali dito naman, kung makikita nyo po, ito carbon skinning ang tawag po dito. Ito Aquaflask na tumbler na kadalasang ginagamit pang kape. Pero kung gusto nyong o sabihin nyo, carbon Lodi pag umiinom kayo, ito lang po yung kailangan nyo, yung Aquaflask na carbon po ng King Carbon.
Nagko-customize din kayo nito.
Yes po.
Siyempre mga boss, itutour namin kayo ngayon doon sa mga areas kung saan nila ito ginagawa, production area nila, manufacturing nila. Para makita natin kung gaano ka-legit itong King Carbon na to. So tara!
So, kung makikita nyo po, nandito yung mga display namin ng mga pyesa. Opo.
So paano yung unang proseso, boss?
Una, kung sakaling may umorder po, yung mga pyesa, stock parts, una kailangan natin. Bumili kami ng mga brand new na stock parts. Kung sakaling yun yung orderin nyo, dito kami ngayon kukuha. So, lahat to kompleto, clip.
So yung brand new na stock parts na binili ninyo, yun yung ginagawa ninyo molde.
Yes po. Bale, pag skinning, sir, nakapatong sa mismong pyesa para yung fittings niya is maayos din.
Oo. Oo.
Yun. So, yun po, ang unang process, kung ginagawa kanina, ginagasgasan yung mga pyesa. So, opo, ginagrinder.
Ginagasgasan?
Bakit?
Ginagrinder po yan para yung pintura mawala. So mas kakapit po yung chemical pagka nakagrinder yung pyesa.
Ayun.
Unang process is gasgas. Tapos ang sunod naman po, magpapahid naman ng chemical o yung pandikit. So dito naman po tayo. Bale, ito naman po yung sunod na process. After pong malapatan ng tela, kailangan pahiran naman siya ng resin. So ito pong ginagawa natin, yan yung nagpapahid na po tayo ng resin na 10 to 12 layers. So sa kada isang layer kasi 30 to 40 minutes bago matuyo. Dito pa lang, isang buong araw na yung kakainin para lang matapos yung pahid. So after one day, pag nag-cure na, tsaka pa lang siya maliliha.
Ito yung mga boys natin, yung mga gwapo.
Abo. So ito naman, kung nakikita nyo may mga nililiha silang mga pyesa. Ito yung mga natapos ng pahiran ng resin. So pinapantay na nila, kinukuha na nila yung hulman ng pyesa para hindi siya magulo. Once na nakuha na, wala nang gasgas, wala nang pinhole, pati yung mga butas, nabutasan na rin, ready na po siya bugahan ng top coat. So yung top coat ay yun yung nagpapakintab sa mga pyesa ng carbon.
Pag finished product na, boss.
Dito na po kayo titingin.
Oh.
So,
So may nakita ko, iba't ibang klase ng hibla niya eh. So kamukha nito, anong tawag dito sa ganitong klase?
abo. Bale, sa ganitong klase po is forged carbon. Ayan, ayan.
Forged carbon. Ito, available din ito sa different colors.
Opo. Yes po. Bale, ang forged carbon kasi marami siyang klase. Merong blue flakes, may tinatawag na forged lava. Yun po is parang toppings lang. Lahat ng kulay din meron tayong available. Green, red, blue, pink, violet. Lahat yan meron tayo na pwedeng isama sa forge.
Ito naman, iba na naman siya. Iba na naman ang atake.
Awo. Ito naman, ang pinakatela nito is honeycomb. Honeycomb pattern. Ito naman, pag sinabing carbon, twill carbon. So ito, molde na rin to. Kung mapapansin nyo, magaan lang.
Yes.
Parang pamaypay na lang yung...
Pero ito mga magagaang din.
Ito, skinning na siya. So medyo nag-gain siya ng weight. Ang pinaka minomolde po natin is yung mga windshield pag sa motor.
Alam ko ngayon na nagiging creative na kayo. Ito, sa buong Metro Manila at sa buong Pilipinas, alam nyo ho ba na merong mahigit na 10,000 riders ang nadadagdag halos buwan-buwan sa kalsada?
Abo.
So imagine niyo po yan kung gaano kalaki ang market ng nadadagdag na motorsiklo sa araw-araw. Siyempre, ang mga Pilipino makakati kasi.
Yes po.
Di ba? Hindi mapakali.
<laughs>
Kung gusto ninyong kumita, no, dito sa ganitong klase ng oportunidad, napakaganda dahil po bisyo siya. Napakagandang pagkakita ng bisyo, di ba?
Abo, magandang bisyo po.
Lalo na, halimbawa, bagong bili motor, bagong labas sa kasa, nangangati yan. Para maganda i-carbon yung side mirror, maganda i-carbon yung ganito, maganda i-carbon. So yun mga boss, ngayon po pwede na silang makadiretso sa King Carbon kasi kayo yung gumagawa nito.
Yes po.
So ilang store na yung mga sinusuplayan ninyo ng carbon na mga accessories?
Yes po. Sa ngayon po, meron po kaming 10 store. Combination po siya ng motorcycle and car or automotive shops. Yan. So, ang ginagawa namin, nagdi-display kami ng mga items, once na nakakuha naman at palagi na kayong kumukuha sa amin, pwede na kaming sumabak sa mga consignment.
Yan.
So para imbes na yung in-order nyo lang, dadagdagan pa namin ng pyesa para mas maraming mapakita sa mga customer.
Ikaw pala si Carbon Lord of the Philippines.
<laughs> Yes po.
Ayan. I believe may oportunidad na inihanda sa atin ng ating bossing na si Boss Kyle Gonzales. Check out nyo to.
Una, ako po ang pinaka-source ng carbon dito sa Pilipinas. Ngayon, kung kayo, may mga tropa kayo na naka NMAX, Aerox, PCX, ADB, nag-o-offer kami ng mga carbon fiber na ready-made na para sa mga motor nyo. O kaya yung mga reseller, bigyan natin sila ng 10% discount na wala silang lalabas na puhunan. Yan, kung meron naman kayo mga kakilala na may mga automotive shop, naka-sedan tulad ng mga Civic, o kaya naka-pick up tulad ng mga Raptor, Hilux, gumagawa rin kami ng mga pangsasakyan na carbon fiber. Meron kaming mga ready-made na rin dito na pwede nyo nang bilhin. Hindi na kayo mag-aantay ng isa, dalawang linggo. Itong isang oportunidad naman namin is para sa mga distributor. Mag-open lang po kayo ng account sa amin sa halagang 100,000 worth of items. Assorted po yan. Nakadepende po sa inyo kung gusto nyo na pong puro pang motor, puro pang sasakyan, personalized, o kahit yung batuta, kahit ano pong gusto nyong i-carbon, kaya po namin carbonin. Mag-message lang po kayo sa King Carbon Valenzuela. Pwede nyo rin po kaming kontakin sa contact number namin, 0917-564-3527.
Alright, maraming maraming salamat sa lahat ng nanood ng video na ito. At syempre, ano pang inaantay ninyo? Kesa pagkagastusan nyo yung mga carbon-carbon accessories ninyo, eh pagkakitaan nyo na lang. Mag-resell kayo, mag-distribute kayo, kahit walang puhunan, pwede nyo itong negosyohin. Tulong sa atin ng King Carbon. Muli, magkita-kita tayo sa susunod na RDR Vlogs. Thank you so much, mga boss.